So yun mga katuba, at yan, patuloy pa rin kami sa pag-aarya ng pasol. At yan, mayroong barkong sa harapan namin, ayan o. May dumaang barko. Yung anong pangalan barko na yan? Chinese yung ano eh, yung sulat. So yan mga katuba. So wala, mission failed ulit. Yan, uh, nagdali na kami sa payaw. Ayun. Balik kami sa pagtalo. So yun mga katuba, no, at ayan, grabe ang kanaw ng ano, ng mga tulingan, mga pirit. Ayan oh. Grabe ah. Pirit yan ano. Oh. Okay, okay. So yun mga katuba, hinigit na naman si tatay. Pandawan ulit, pandawan, no. Mas malaki ito mga katuba. Distansya muna tayo. Whoop. Alright, so yun mga katuba, at magandang umaga. Yan, magandang umaga sa atin lahat. Siyempre panibagong vlog tayo ngayon. At yan, siyempre mga katuba, ito ay nag-aariba nga kami ngayon. Ayan. So andito kami ni tatay, kami dalawa dito sa hulihan. At yan, nag-ano rin tayo mga katuba, nag-try tayong mag-arya-arya ng ano, ng pasol. No, kasi dalawa yung pasol ni tatay. So yung isa ako muna nag-arya-arya para matuto tayo, no. Kasi madali lang naman siya, pero yung pag-aaryada madali lang naman. Pero pag once na hinigit yan, so doon tayo maano, kasi hindi hindi mo agad pipigilan yan eh. So may mga ano yan sila, may mga technique para yung kawil is talagang bumaon sa bunganga ng isda, yung talaga hindi siya makakawala. So yun. At oras natin ngayon is alas otso ng umaga. Yan. At sila Boy Boy is kakauwi lang at yan, bumalik agad. Kakatapos lang nila mag-almusal. Si Kuya Diggs andun din. Ayun na, nasa may malapit sa payaw. Yan, tapos si Junjun is kakarating lang din. Ayun, kumakain pa. Pagkatapos niyan, bakbakan na naman ulit. Pumunta sila doon sa kabilang payaw. Dumayo sila doon, doon. Ayun oh, yung may ano doon. May bangka.
At dito naman, ay barko pala yan. <laughs> Ay, dito sa likuran namin is may barko, no? Halos may dumadaan na barko dito. Mga parang parang galing Malaysia or Indonesia, mga ganun. So yun, mga katuba, at nag-aari-ari pa kami dito. Baka sakaling uh, humigit na, no, baka higitin. Kaya abang-abang lang tayo mamaya, update na lang tayo mamaya mga katuba kung uh, may higit ba dito sa bangka sa aming pag uh, arriba. Yan. So sana makaano tayo mamaya, makahuli kami mamaya. Kasi kahapon, nakaisa, hindi hindi kami na zero kahapon. Bali ano sana yun, bali lima sana lahat yun kung yung apat is hindi nakawala. Tapos yung kay Junjun na isa is na sumabit nga sa payaw, so wala, hindi na huli kahapon. Nung dumayo sa ibang payaw, ayun, nakahuli siya. No, kasi kahapon maulan kahapon, malakas ang ulan. At nakapag uh, ano kami ng tubig, no? Tubig ulan nandun.
Bagyo dito Surigao day.
Ha?
Surigao.
Ayun, may bagyo pala Surigao. Kaya pala medyo malakas ang hangin kahapon. At saka ulan, akala lang, akala namin unos lang. So yun, update tayo mamaya. It's G. So yun mga katuba, at magbirada na tayo. Tignan natin kung
Ay, takop lang siya. Arriba na punta.
mag-aariba na naman. So abante na kami sa unahan kasi nasa ano na kami.
Na
Nasa babaw sa ta, ano sa babang payo na kami.
na
Abante. Kailang usap, bilang ka di pa ng isa.
ini ah tama sa ako ani kay pahawid man ni.
Uh,
Wala may pulbato ni. Mo ni pa pangguyod lang kay kung may marang. Ah, uh, gapon.
so yun mga katuba, at yan, patuloy pa rin kami sa pag-aarya ng pasol. At yan, mayroong barkong sa harapan namin, ano? May dumaang barko. Anong, anong pangalan barko na yan? Chinese yung ano eh. Yung sulat. Ano? Ang laki niyan mga katuba, oh. Mag, pag nakikita nyo sa camera is ano lang, maliit lang siya tignan kasi naka super view tayo. Pero sa perso uh, personal, makikita nyo kung gaano kalaki. Yan, subok pa rin kami. Makakahuli kami dito. Namin dyan.
Yan mga katuba. So wala, mission failed ulit. Yan, uh, nagtali na kami sa payaw. Yun. Balik kami sa pagtali sa payaw. Wala kaming huli sa aming ariba. At mayroong barkong uh, papunta rito. Yan. Ayun oh. Ayun. Malamang dito dadaan yan. Kasi kanina tumbok sa amin kanina eh. Medyo lumis konti. Alright. Sila Boy Boy at saka si Kuya Diggs nandun sa kabilang payaw. So abang-abangan na lang natin yung mamaya kung uh, may huli sila. So yun mga katuba no, at ayan, grabe ang kanaw ng ano, ng mga tulingan, mga pirit.
Ah, ay doon. Hmm.
Ayan oh. Grabe ah. Dito yan sa may ano, oh. Malapit sa may payaw. Yun na, wala na. Doon din sa kabila, meron din doon.
Mga tuba. Ah! Grabe.
Mo na nakubit kini ya.
Ay mga siba sa mga
Ano ni?
Wala po'y bulad boy.
marang bagay.
Oh, wow.
Ah.
Tingnan natin ilalim. Marami sa ilalim. Dami ah. Ba't maghulog ka? Ihulog ko din kamera na ibutan natin ilalim. So yun mga katuba. At uh, hinigit si tatay ng pandawan. Pandawan, pandawan. Yan na. Yun. Kaya pala medyo madalang yung pirit dito mga katuba.
Wala, pandas na.
Kasi ang dami palang pandawan dito.
Kuna, Kurawin. Barakuna, ganyan ay no.
Medyo yun, sa tinay ko ano.
Barracuda.
Marang barakuda?
Pandawan.
Pandawan di ba?
Nandaw.
Dorado.
Murado, murado.
Whoops. Whoops.
Grabe yung pandawik, pasuin ka diya.
<laughs> Malaki.
<laughs> May pa birahon kong barilis na.
Whoops. Oh. Nabitik na.
May pa birahon kong barilis na.
<laughs> Ah. Lumalaban mga katuba.
Ito.
Lumalaban siya.
Bantog ra nga nihit kayo ang pirit.
Gatos?
Ya.
<laughs> Ano na kayo makapasok-pasok ba?
Maganda yan mga
No, tulo.
higit pa rin yan, mamaya maya higit pa yan.
Taka lukso ba?
Yan na. Ayun na yun oh. Dito takbo.
Oh, yun. Mura na ba?
Ayun. Ayun ayun oh. Dito yan sa may ano. Ganso ka ngayon.
Suspect na mo.
Ayun na. Doon sa may ano. Doon ang takbo sa may ganso ka ngayon, ganso ka. Sasabit. Ayun na. Yun yun. Oh. Pumipiglas. Yun na, pumailalim na. Laki-laki yan ay no. Oh. Hey, hey. Mm. Ano ka? Ano ka? Mm. Oh. <laughs> Oh. Okay. Mm.
Tatay ka. Oh. Uh. Mm. Patay. Ang kawil. Okay. Si Dorado ay humigit.
Gay bilang panawan man.
Yun. Dali ka. Alright. Dali si Pandawan.
Lima kilo mo.
Manja siguro.
Ah, wala mo.
Ang kawil tayo, natanggal. Tama ka niyo.
Ayan. Ito, ito, ipo na.
Ah, binako kumarag.
Kala namin kumarang na. Kasi tuwalo na eh.
Marag kita yun eh.
Pagtingin namin, ay kulay green. <laughs> Yun pala yun. Si Dorado pala. Yun.
Sa kilos na.
Ha? Ah.
Wala yun.
Ay. <laughs> Oh. Huli ka.
Pasok.
Ah. Huli ka, balbon. Si Dorado.
Kahuli na po kami sa malaking panlawit.
Okay, tatay.
Pasok.
Whoops.
Yan.
Yun.
Diyan ka. Saya ka dyan.
Okay.
Tamboy sa tamboy.
Nakapandawan din. Ah. Yeah, kuha muna tayo ng pain. Kasi yung pain natin na kinuha yung kanina mga katuba, hinigit agad. So sana makakuha tayo ulit. Dahil madalang yung pirit dito. Madalang ngayon. So yan mga katuba, hinigit na naman si tatay. Pandawan ulit, pandawan.
Ano to, ganito, taas. Ito, taas ito.
Kiri kiri.
Ito. Ah, mo nang taas.
Pandawan ulit. Ang humigit. Tabi muna natin yung kawil. Kasi baka makaapak tayo ng kawil. Yan.
Ayun, doon ang takbo. Yan, kalawa na yan. Pangalawang higit. Pandawan.
Oo, nandyan ang ang ano ko ang pusit ko ba?
Dorado.
Ako naman dalawan.
Ay, Bran? Oo. Ay, ay, dako dako. Kaya ako barilis na.
Yan na. Ay, no?
Takbo ko kayo.
Ay, mas laki, malaki ito kaysa kanina, no?
Ano niya?
Dako ni. Ayan, no? Mas malaki ito mga katuba. Distansya muna tayo. Whoop. Ayan na. Whoop, ya. Sa kabila naman yan. Diba? Mahirap iangat. Medyo malaki ito eh. Oh. Gatalon-talon na. Malikot. Ah, nagwawala. Nagwawala. Ah, sa kabila, sa kabila. Ito naman.
Ah, wala ba?
Oh. May dalang ano.
Gawas. Gawas mo na.
Binuga ang kanyang pagkain. Yan. Okay. Oh. Yun.
Yung pamalo natin.
Palo ka, palo. Paluin mo. Whoops. Laki.
Ito ito eh, gubot na dia.
Dire.
Oh, landay. Kisi-kisi ni, gubot na.
Yan. Dugo. Mm.
Ito na to ba ang ba?
Ha?
Hmm? Ito na nato ba ang
Kawil? Eh.
Luga.
Higit na ang dugo. Whoops. Pangalawa. Another pandawan.
Pinuka pa niya ang kuha niya.
So sila, nandun pa sila. Nagkakawil pa rin sila doon. Lalatag ng kawil. Mo ni galukso.
Parang malaki.
Mo ni galukso ganiha.
Laki tanan.
Puro lalaki.
Wala ata kumatay. Wala mo kami kumatay.
Wala, nagulo kay ko dito. Layo ko.
Laki tanan.
Yun. Okay. Lagay ulit sa budiga.
Ngabil, ah. Murag yapon na buwa oh.
Kawil.
Dua aso, super. Usa. Super siya.
Ikalawa. Isa, ugasan pa otrada. May dugo pa.
Kaduga, kaduga, kaduga. Yun, ayaw, balikan. Dito na tong ulo.
Para man ulo sila sao.
Dito pulo pa na. Unan. Baliha, baliha.
Balik balik rin. Doon sa kabilang ulo.
Kabilang liguan, magwer.
Hmm.
Yun, no?
Pahak daw dito sa Vargas eh. Ano sa mga wala gumbis?
Nasa?
Ano?
Yun.
Dito sa unahan yun pala, sa unahan yun.
Maray makol.
Dire kay Junjun.
Ikajuju yung pinakamalaki.
Dire sa kilid.
Ngita dito sa kuan niya kuha.
Okay. two zero. two zero. Yan, mamaya na lang ulit. Baka makahigit na ng barilis or marang.